Yan, lumapit siya guys. Ay, ay! Ay guys, uh, andito pala ako. Ah. Pababa ko guys. Pupunta ako doon at sasagipin ko yung ano, yung aso doon sa may tabi ng ilog guys. At baba ako guys. Yan. So, baba na ako. Oh, baba na. Yung aso na laglag sa creek. So ayun guys, uh, medyo mahilap. Hindi na natin na mahuli. <coughs> Tingnan natin, subukan natin na lapitan guys. Kawawa naman guys yung ano, ay yung tuta. Wala na. Wala guys, hindi na siguro, malayo na guys. Hindi na natin na mahuli siguro yung tuta na yan. At siguro i-abandon na, na natin siguro yan. Yan yun, lumapit guys. Yun, lumapit. Yan, lumapit siya guys. Ito, ito. Ay, ay! Ay, nalaglag guys. Ay, putik. Yan, sa baba. Nalaglag. Iwasan ko lang guys yung ano eh. Baka mamaya makasakmal ako, makagat ako. Yun. Ah, uh, yun pala yung aso kanina guys, ano, eh, pina i-ano sana namin, uh, tutulungan namin sana makapag-akyat dun sa creek. Eh kaso guys, eh lumapit sa akin baka kagatin ako.
Tinuluyan namin.
Kaya medyo nahawi ko, nalaglag siya ulit dun sa may ano, sa creek.
Tinuluyan na.
Pero <laughs> hindi, hindi, na ano. At uh, mayroon namang bakanting lote doon. Uh, sigurado naman ako maka-survive dun dun sa ano siya guys. So yan, uh, hindi namin nahuli at hindi namin inakyat sa taas. At uh, siya na lang ano guys, mahirap baka makagat tayo. Eh mahirap na, anti-rabies, mahirap eh, siyempre gagastos pa tayo. So ayan guys, maraming salamat sa inyo. Yan.